Lalagay tayo ng 2 kutsarang malagkit na itim. Yan. First time ko lang gumawa. I-roll muna natin. Kaya bilugin natin ng pahaba. Ay, paiba siya. Masyado siyang ano. Oh. Kaya first time ko magawa.
Tapos,
Mga inday.
haluan ng puti.
Oo. Bibilugin mo muna siya. Parang hindi pa talaga siya naluto. As in. Ayan. Ayan.
Yan.
Ayan na siya. Pahaba na siya ng bilog. Magro-rolyo naman tayo ng ito. Yung puti naman. 2 kutsara din.
Maliit naman.
Ito ay ito. Habain din natin. Kung ano yung haba nung itim, yun din yung puti. Okay, pakigisa ang copyright ko. Madunggan. Tapos kung gusto nyong liitan, nasa inyo yan. Sa akin, mataba. Mataba yung suman. Parang hindi siya ano. Okay, lipat natin dito. Tapos, tagtabihin natin. Ayun. Malinis yung kamay ko, mga guys. Iyakap natin. Para magkayakap sila ng magdamag. Char. Yan. Balutin natin. Lang, tsaka natin i-rolyo kung ano mangyari. Kung magkayakap ba. Ay, napun yung hindi maganda ang dahon natin, Inday.
Ayan na guys, magkayakap na sila. Magkayakap na yan. Malalaki yung suman ko. Mag-adjust tayo ng hindi masyadong malaki. Kasi masyadong malaki, mataba. Mataba ang aking suman. Saan na yung dulo? Ayan. Ayan. Okay. Dahil sa sobrang taba, bumibitak ang dahon ni Inday. Ayan oh. Ang taba, ang haba pa. Okay, adjust tayo.
Asa na si JJ? Kasi pwede nang ano, kausapin mo kaya to si
<clears throat>
Maraming salamat po, Panginoong Kristo, at maraming salamat sa Eat Bulaga na nagpapatuloy na magbigay ng biyaya sa mga nangangailangan.